Welcome to my YouTube channel, Bern Villarama, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Click the notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng ganap sa aking YouTube channel. At this point po, ay ipapakita ko po sa inyo yung mga badyang na nagkalat lamang po. Ito po yung mga maliliit na badyang. Yan. So, mag-explore tayo dito sa kagubatan para makita natin kung gaano po ba karami ang badyang dito sa area na ito. Actually, ang badyang po ay ipinagbabawal po yan ng Department of Environment and Natural Resources na kukunin po. So, pinagbabawal po yan ng ating pamahalaan. Kaya, huwag na huwag po kayong basta-basta manguha ng badyang dahil kapag kayo po ay mahuli, ay meron pong kaukulang kaso po. Okay? And aside from that, wag na wag po kayong basta-bastang magputol ng dahon o kumuha ng mga dahon ng badyang kasi po napakadelikado po ng katas nito. Kapag tumalsik po ang katas ng badyang sa ating balat, sa ating katawan, napakakati po. Ito po yung nagkalat po yung mga badyang. Ayan, no? So pupuntahan natin itong area, itong medyo masukal na area kung saan na mayroon dito mga malalaking puno ng balite, mayroong mangga, mayroong star apple. Ayan, tingnan niyo po mga maliliit na badyang. Okay? So dito natin matatagpuan yung napakarami pong badyang. Okay? Maliit, may maliliit, mayroong malalaking badyang. <clears throat> Okay? So ito na po, nandito na po tayo sa ilalim ng puno ng kahoy kung saan na makikita nyo po dito yung karaming badyang. Tingnan nyo po guys, napakarami pong badyang nagkalat. Hindi ko po alam kung paano dumami ng ganito itong badyang dito sa area na ito guys. Pero halata naman din guys na hindi po siya kinukuha, no? Kasi talagang, ayan, buhay na buhay. Nagsiksikan po yung mga badyang dito sa area na ito guys. Yan. So maliliit pa, meron ding malalaki. Okay. So ito po yung ilalim ng puno ng mangga. Okay. So ayan, napakarami po. Napakagandang tingnan. Tingnan po yung ilalim, wala mga tumutubo masyado na damo dahil naliliman po ng mga dahon ng badyang. So dito po talaga na area na ito guys, makikita nyo po yung Kadaming bajang. Ayan. So napakaganda po ng kanyang dahon. Napaka-cool tingnan. Napaka, of course, green. Ayan. So, masaya po dito mag-explore dahil nakikita nyo po itong mga bajang. Ito, ibang klase din na bajang ito. Medyo brown, alangan niya pagka-brown yung kanyang kulay. Ayan. So, ang bajang po, ang duda ko po dito, bakit dumami ito ng dumami. Ang isa sa ano ko dito is, ang bunga kasi nito, yung hinog na bunga nito, kinakain po ng mga ibon. And then yung mga ibon naman na kung saan-saan lumilipad, napunta dito sa, dumadapo dito sa puno ng mangga, then dyan na sila dumudumi, and then sumama sa kanilang dumi yung buto ng bajang, and then napaka-fertile po ng lupa dito, kaya mabilis po o halos tumubo talaga yung mga bunga na duda ko na yung mga ibon ang isa sa dahilan kung bakit na dumami ito ditong bajang sa area na ito guys. Okay? So pupuntahan natin itong medyo masukal na area din. So titingnan natin dito yung mga bajang. So wala tayong ibang topic ngayon kundi itong bajang kasi marami pong nahumaling po ng bajang at marami pong hindi pa nakakakita talaga ng halaman na ito. Okay. So guys, ito yung isa sa malaking puno ng bajang. Ayan, meron na siyang bulaklak. Ayan, pero hindi pa siya, ito, yan yung bulaklak. Yun, magiging bunga na yan pag nag-mature. Ayan. So, malaking puno talaga itong bajang na ito, guys. Ayan. So, napakagandang tingnan. So, ang bajang po ba, guys, ay tumutulong din po ito sa lupa or para ma-prevent yung soil erosion. Kaya isa po yan sa dahilan kung bakit pinagbabawal talaga yan kasi nakakatulong po ang mga ugat niyan, mga roots ng bajang para po ma-hold yung lupa para hindi po siya mag-erode, no? Para hindi sasama sa pag-agos ng tubig. Halimbawa, magmalakas ang ulan. So pag wala masyadong mga damo or walang ganitong klase mga halaman na talagang humahawak sa lupa, ay pwede pong mag-erode talaga yung lupa, guys. Ayan. So, pasukin pa natin yung area na meron tayong makikitang mga malalaking bajang. Okay? So, medyo maingat lang ako sa aking paglalakad dito, guys, dahil natatakot din ako sa ahas. Kaya marami din mga ahas dito. Balita ko maraming ahas dito. Yan. So, ito, tingnan nyo po ang area. Ayan na po yung mga bajang. So, malalaki po yung puno na ng bajang natin. Ayan. Di ba? So, paakyat kasi ito. Then, dito sila tumubo sa may paanan. Okay? Kaya ayan, malaki na. Tingnan nyo yung puno ng bajang. Ayan. So, gusto ko lang ipakita sa inyo na ordinary lamang po ito dito sa lugar na ito, itong bajang. Ay hindi na po ito pinapansin ng mga tao. Hayaan lamang po na dito na tutubo yan, no? So, tingnan niyo po yung bajang nagkalat. Napakaganda po. Ayan, no? Napakagandang tingnan talaga. Ayan. So, parami ng parami po. O, di ba? So, sa mga hindi pa po nakakita ng bajang, ito po yung bajang, ito po yung elephant ear. Maganda siyang tingnan, kaso delikado talaga din ito guys. Kaya sa mga kabataan po, sa mga magulang, no, na pumapasyal po sa kabukiran at hindi po alam ang ganitong klaseng tanim na delikado pala ito sa katawan ng natin. So, ingatan po ang ating mga bata or paalalahanan po natin ang ating mga anak na huwag basta-bastang kumuha o magputol ng dahon ng bajang dahil napakakati po guys. Makati po yan guys. Kung titignan niyo po ang kanyang dahon, napakatingkad, napakagandang tingnan, pero delikado siya sa ating balat. Yung katas niya, kapag tumalsik po yan sa ating balat, makati po yan guys. Okay? So, pasukin natin yung area kung saan <clears throat> marami pa tayong makikita dito na bajang. Okay? So, i-enjoy lang natin yung paglalakbay. Gusto ko kayong i-tour dito. Uy, parang may ibon na nangitlog or parang may napisa dito na sisiw ng ibon. Kasi nga lumipad yung ibon. Ayan, titingnan natin dito guys ha. Parang nandito, ito. Nandito yung pugad ng ibon. At meron na pong sisiw. Wow, cute. O, di ba? Napakaganda. So, halata po na dito sa area na ito ay madalang po talaga ang mga tao dito. Saka hindi po pinapakialaman yung mga ibon na yan. Kaya, ayan, kampante sila na gumawa ng pugad dyan at mangitlog hanggang sa mampisa. Ito po yung purok-purok na ibon guys. Ayan. So, hayaan lamang po natin yan siya dyan. Kasi babalikan po yan ng kanyang mga magulang. Okay? So, punta tayo doon sa area kung saan makakita pa tayo ng medyo malalaki pang ano, mas malaki pang bajang, no? <clears throat> Maganda kasi na makita nyo rin guys, ma-explore nyo yung area. Okay? So ayan, nagkalat yung mga bajang. Diba? So ito yung masukal na area. Talagang maingat tayo dito pagka pumasok sa mga itong area dahil po pwede tayo matuklaw ng ahas. Ayan. <clears throat> Ito yung isa sa malaking puno ng bajang. Ayan, diba mahaba na yung kanyang puno. Pero hahaba pa or tataas pa yan guys. Kasi talagang ano yan, magkakaroon siya ng mahabang puno. Parang ito yung bunga ng bajang. Hindi pa po siya nahinog guys. Pag nahinog po yan guys, magpula yan siya guys. Tapos bubukayan siya. Then maglabasan yung pula na mga buto niya, yung bunga niya. Napakagandang tingnan. Yan din po yung mga kinakain ng ibon. So, kapag nahinog yan at bumuka na kinakain ng ibon, yan po yung nadadala ng mga ibon kung saan-saan. Kaya sila naman ay every time na dumudumi sila, so nasasama yung bunga ng bajang. Kaya nagkalat po ang bajang dito sa area. Ayan. Ito, napakalaki. Tingnan niyo po guys. Napakaganda po. Napaka-healthy po ng bajang dito guys. Ayan, tingnan niyo po. So far, yan lamang ang pinakahuling kaganapan dito sa ating pagpapatrol sa kabukiran, sa pag-feature nitong bajang. Ang isa po sa nahumalingan po ng ating mga kababayan ang itong bajang na halaman or elephant ear na ipinagbabawal po ng ating Department of Environment and Natural Resources. Pinagbabawal po yan na kukunin kapag kayo po ay nahuli sa daan ng ating mga checkpoint sa daan, po pwede po kayong mapatawan ng kaukulang kaso. Maraming salamat at magandang araw po sa ating lahat.